Ano, doon din.
Audio Jungle.
Sige, ito na po yung order namin na weighing scale. Ayan, so alam niyo po ba mga kapigi, kasi 'di ba, lagi ko nababanggit sa inyo na yung timbangan po namin, so manual po yun. Kaya minsan mahirap magtimbang, lalo na nung nagtimbang po kami dito, 'di ba, umabot po ng 51 heads. Manual lang po talaga, hindi yung ano, maya't maya sinusulat ko yung timbang, tapos yung count ng mga baboy na lumalabas. So ito ngayon, yung binili po namin, ayan, so hindi na ako mahihirapan magtimbang kasi meron na po to. Di ba meron na ring printer yan? Yan, so nagka-count na rin kung ilan yung baboy na lumabas, tsaka yung timbang po nila. Yan, so mamaya papakita namin sa inyo kung paano po yan i-operate. Kaya, ganun naman pala. Ayan, so may gulong po siya dito para pag ililipat, di ba, hindi na mahihirapan, ipupush mo lang. So mga tatlong tao or apat kaya naman magbuhat dito.
Una dito, gilid ka ron. Gilid ka ron, doon ka.
Ayan. Tsaka may hawakan din siya, no? So dito. Ayan, ang bigat niyan. Ang bigat niya. Galing pa sila ng Manila niyan, ha. Okay. Ang kagandahan po nito, meron po siyang, ito gulong. Tsaka para hindi po mahirapan itulak, di ba? Ito naman po yung hawakan. Ayan. And then yung flooring naman niya is stainless. Ayan. Ganyan po siya. And then ito po yung indicator. Kahit gumalaw yung baboy, no, matitimbang pa rin niya, no? Steady, mag-steady yung timbang. Ayan. Ayan. So, ito yun, no? Ito yung pang-push niya. Okay. O, hindi na ako mahirapang mag-ano nito. Hindi na tayo mahirapang magtimbang. Alam mo yon. Tsaka yung crib natin <laughs> na 56 kilos. So, hindi na natin nilalagay yun sa mga timbangan na mano-mano, di ba? Ito, diretso na yung baboy dito. Tapos, doon din yung labasan. Ayan. So, ganun. Para ano na, diretso na sa buyer. Mahirap kasi magtimbang, alam niyo yun, pag madamihan. Lalo na yung buyer po namin na taga Baguio, di ba? 50 plus po yun pag nag-pick up ng baboy namin. Kaya kailangan po talaga namin ng timbangan na ganito. Tapos may printer na rin. Ang kagandahan po dito sa timbangan na nabili po namin, meron na po siyang apat na load cell. Yan. So ito po yung pinaka-sensor, ha. Every time na papasok po yung baboy dito, mas accurate po yung timbang kahit saan pumunta dito kasi, 'di ba, dahil dito sa sensor na to. Dati kasi dalawa lang yan. So ngayon, ginawa na nilang apat. Yan. Kaya accurate yung timbang na makukuha po dun sa baboy.
Ito po yung dalawang test weight na free. Ayan, so 25 kilos. Tapos ito naman po yung binili po namin, 25 kilos din. Ayan, so, apat po lahat to. So, total of 100 kilos. Ayan, so try ko nga ibaba. Ang bigat, 25 kilos, oh. Kayang-kaya. Kalahating kaban lang yan, 25 kilos. Tsaka, pinatatakan na rin po namin ng Anika Farm. Yan, tsaka din dito sa kabila. Okay, ayan. Ika-calibrate lang po muna yung timbangan bago po ikabit yung printer. So, ito po yung pinaka-printer niya. Ayan. O, mamaya na lang nakabalot pa siya eh. Ayan. Yung indicator naman po, rechargeable po ito. So, kahit mag-brown out, walang kuryente, at least magagamit pa rin po yun. And then yung ano naman, yung pinaka-wiring po niya, customized po yan. 10 meters po yung haba niyan. Para kahit malayo yung table ko doon sa nagtitimbang, di ba? Ako pa rin yung mag-ooperate ng indicator. So, ganun po yun. Ayan, yan lang po yung kagandahan niya. At least, malapit lang sa'yo, hindi ka nalalapit sa may baboy, di ba? Movable naman po yan eh. Ito na po yung printer. Oh, di ba? Ayan, so ito po yun. Ito yung sample lang ah. Siyempre pag nandun na, ito yung table ko, di ba? <laughs> So pwedeng ako yung mag-ooperate, tas nandun po yung baboy. Kasi mahaba po yung ano, yung wire niya. Ayan, so ganon. O, open ko. Ayan, sige, okay na. Timbang na. Patimbang na po. Kahit yung 25 kilos.
Okay.
Dire, dire.
Test weight.
Ayan, so test weight na po tayo. Eksakto, 25 kilos. Sakto naman siya. 25, oh, 25 dito. O, yung isa. O, 50, okay. Okay, 75. 100 kilos, okay.
Calibrated na pala eh.
Calibrated na.
Bago natin i-deliver, sir, nakakalibrate na.
Gawin natin ano, ma'am.
So, itong ano po, itong timbangan namin, pinakalibrate na po namin yan. So, mapapansin ninyo, walang mga point-point na dyan, di ba? Kasi minsan mga buyer, pag kunyari, 50.5, ganon. So, tatawad sila. Gagawin na lang 50, ganon. So, ang ginawa naman po kasi namin, yung 5 below, so sa buyer po yun. Pag 6 to onwards naman, 6 to 10, sa may-ari na po yun. So, ni-round off na po yun as 1. Kaya ganun na lang po yun para hindi naman mahirapan na, di ba? Baka mamaya mag-away pa kayo sa ano eh. <laughs> Kung sino yung ano pagbibigyan ninyo, di ba? Kaya ganun na lang po yung ginawa namin. I-round off na lang. Yung ano naman, printer, i-testing naman po natin.
Wala tayong saksak.
Ayan. So, ito naman printer, kailangan na ng saksakan dyan. Dito po, may saksakan tayo dito. Ito na lang. Ito na, dito na lang po. May saksakan dito.
Hindi, kailangan ma'am nakadikit yung
Okay lang. Sige, dikit mo na lang. Ayan.
Connected kasi yung computer. Ay, yung ano ma'am.
Yung indicator. So, kailangan yung indicator, dito na lang po sa labas.
Medyo mahaba naman yan din.
Yung indicator tsaka yung printer, kailangan magkatabi po yun. Yan. So, yung ano kasi, yung printer, kailangan ng saksakan yon. Yung indicator kasi kahit walang ano, kahit hindi mo isaksak to, pwede, okay lang. Pero yung printer, kailangan isaksak yan. Calibrated na po yung timbangan namin, di ba? Hindi kagaya nung dati, talagang mano-mano ka kung magtimbang, tapos ililista mo pa, naka ano rin, lilista mo rin isa-isa yon, kaya nakaka-stress, di ba? <laughs> Instead na nagre-relax-relax ka lang habang nagtitimbang. Ngayon, syempre, ito na, di ba sabi ko sa inyo, ano lang, unti-unti lang kasi ang dami po namin gastos. Kailangan po namin ito eh, na bilhin. Magbebenta na po kami ng mga baboy by end of August. Kaya sabi ko sa asawa ko, bilhin niya na tong timbangan para hindi na kami ma-stress sa katitimbang ng mga mano-mano sa mga baboy po namin.
Buti na lang, tinawag kami madam.
<laughs> Buti na lang. <laughs> Pwede bang utang to? <laughs> 1 month to pay, ganon. Pag nakabenta na kami ng baboy. Grabe. Pag hawak ko na yung pera, tas mamaya lilipad na naman yun kasi pambabayad na naman. Alam niyo yun, wala lang naiiwan dun sa pera po namin dahil talagang umiikot lang po siya. Ayan, so ito na. Ito na yung printer.
Parang hindi nakaupo. Ito lang ano.
O, ito na. I-ano mo, pakita mo. O, di ba? Wow, ang sosyal naman. Ang sosyal na ng Anika Farm, meron na po kaming timbangan. Tuwang-tuwa na ako, <laughs> grabe. Sige, gano'n.
Patong natin, ma'am.
Ganun na tayo. Ay, ganon, yung lamesa namin. Pasensya na kayo sa lamesa namin, ha. Ayan, o. So, medyo, ano siya, sira-sira na. Antik po ito, eh. Yan, hindi pa po kami nakakabili ng lamesa dito. Wala rin akong pang-cover, so pasensya na. Pagpasensyahan nyo na. Yan, so, ganon.
Sino ko lang dito pare?
Sige, paano ba? Paano ba mag-ano dito? Mag-operate?
Tanggalin mo na yung test weight.
Okay, so sige, pa isa-isa muna tayo.
Ay, hindi, hindi. Yung may print muna doon sa test weight muna, di ba? Una yung may date. Huwag muna pala. Diyan muna, yung test weight muna.
Ah, ito, ma'am. Test weight daw muna, pre.
Yung may date, di ba?
Test weight muna. Ah, sige.
Oh.
Pantandaan.
O, yan. Okay, tapos, ano na po gagawin?
On.
Ayun na, magpiprint na.
So, tignan natin yung print niya.
Ito yung print. Okay. O, 100 kilos.
100 kilos. May date na, date.
Yung date, okay.
Oras.
Ito po yung date, oh. Tapos yung oras. Asan yung date? Hindi ko makita.
Ay, hindi pa.
Walang date.
Pakiset nga yung date. Pakiset.
Sineset mo na yun.
12, August 12, 2023.
Sineset mo na
Sineset
Day lang, day.
yun.
muna namin yung date. Ayan. Tsaka yung oras.
12.
12. Okay. 8. 08.
23.
Okay.
3 lang, 3. 123. 23. Yan, 20.
Okay. Okay. Nakaset na.
Time muna.
Time. Ano
Time
Oras na, set ko na.
oras na?
5:20. 5:20.
Ito.
0.
5.
5:20.
5. 20.
Baka naman 24 hours yun.
20. Okay na yan.
12 hours yan or 24 hours.
Yan, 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 yan.
Pinaka-military na yata.
Okay. O, sige, print tayo ulit.
Pagka ito ulit.
Okay na. Ito.
Sige po, yung gitna naman, ma'am.
Ito, gitna.
Tapos, feed nyo po para isang ano na yan.
Leader.
Okay. Ayan. So, andito na yung date. Oh, August 12, 2023. Oh, 5:20.
Tsaka yung
Okay, meron na ring oras. Tsaka yung ano, test weight, 100 kilogram.
test weight.
Okay,
Yung gross weight.
Okay.
tama.
Okay. Tapos, sige, tanggalin na.
Okay, sige. Timbang tayo ngayon ulit.
Yung baboy naman yun dyan.
Baboy. <laughs>
Yung mga baboy.
Pre, ikaw muna daw, pre. Yung baboy nila dito eh.
Wala kasi kaming baboy <laughs> dito ngayon. So, tao muna yung titimbangin.
Okay.
Ah, sige na, pasok ka na. Ikaw muna.
Number 1.
Oh, number 1. Tapos ako rin mamaya para matimbang ko yung <laughs> sarili ko. <laughs> Ano ba timbang ko? Okay, sige.
Ginagalaw eh.
Okay. O, kunyari magalaw ka. Kunyari magalaw ka. Ayan.
Hindi ako masyado.
Okay.
Ano yung pipindutin dyan?
Ano pipindutin doon?
Yung ano lang po, yung pagit na po.
Gitna? Gitna pa rin? Okay. O, sige. Ako naman. Okay na. Oo. Ako naman.
Ang kagandahan nito kamo, pag gumagalaw yung baboy, kahit anong pindot mo dito, hindi ito magpipress.
Magtitimbang naman ako. Ang kagandahan po nito, kapag magalaw po yung baboy, hintayin niya na maging stable bago po i-print doon.
Kahit anong pindot mo.
Kahit anong pindot mo doon, hindi po siya mapipindot. So, ganun po yun. Kunwari, baboy po ako, ganyan. <laughs> Magalaw ah. <laughs> Ayan. So, ganun, magalaw. O, tapos, galaw-galaw lang.
Galawin mo, galawin mo.
O, yan. <laughs> Naging baboy na ako. <laughs> O, yan. Naging stable na ba?
Sige na, next.
Naging stable na? Okay.
Okay, so next. Ano timbang ko?
Mamaya, mamaya tignan. Pangalawa ka eh.
<laughs> Wala pa. Ah, sige. Hindi mo ba ilalagay doon? So, mamaya.
Mamaya, pangalawa ka eh.
Oh, ito, pangatlo. Yan.
Galawin mo nga, kuya. Galawin mo nga.
Galaw-galaw daw, galaw-galaw.
Ikaw magpindot sa gitna. Galaw.
Okay.
Galawin mo nga, kuya. Galawin mo nga.
Ayan, pindutin ko sa gitna. O, yan.
Okay.
O,
Ah, next.
next.
Wala pa.
Time.
55 kilos ka eh.
Time.
55 kilos. Oh, 55 kilos ako. Okay, sige, next.
Yung una, 92.
92 yung una, tapos ako 55 kilos. Okay, ito naman, kunyari magalaw ka, kuya. Ayan.
Ay, hindi, nakaano siya.
<laughs> Ano siya, naka...
Dapat gumagalaw ka na.
Hindi tayo nag-accumulate, di ba M plus?
Yung accumulation, sir, yung sa M plus.
Ah, so ulitin natin, ulitin natin, ulitin natin.
Hindi ka nagkakom...
Hindi, okay lang. Okay lang.
So, hindi, ulitin natin ulit, ganon.
Oo. Hindi, okay lang. Sige, sige. Pindutin mo yung gitna.
Hindi, sabihin niyo na lang, ma'am, na isa sa form ng ano yun.
Oo.
Isa sa features ng
Oh.
Ah.
timbangan na yan.
Hindi, hindi. Pindutin mo na.
Okay. Yung napindot ko po kasi kanina, naka-animal mode. So, ibig sabihin, paisa-isa po siya mag-print out. So, hindi po siya mag-accumulate. Pero kahit magalaw, magpiprint pa rin siya. I-try naman po natin yung accumulator nila. Yan. So, sige, labas ka na. Ano, sige, i-test weight muna tayo.
Test weight mo na. Test weight mo.
Okay. Sige. Try ulit natin.
Application, ma'am.
Okay, 100 kilos. Okay.
Ayan. So, pindutin mo yung gitna yan, ano, gitna.
Oh, gitna mo yun.
Gitna ba? O, ito, so gitna.
Gitna.
Okay.
Ah, tapos yung una na.
Oh. And then, una na. Ito na yung una.
So, kung pipindutin mo yung M plus.
M plus naman.
Ang pipindutin ko na M plus na.
Ito, ito.
M plus na.
M plus, M plus.
Ito.
Ah, sige, sige.
Pwede ba tayo mag-live na lang?
Sige.
Oh, ikaw naman. Tanggal, tanggal kasi ikaw.
Okay.
Huwag mong patutugtugin.
Okay. Ah, sige, sample muna. Okay, ayan. So, kahit magalaw siya, ayan.
Hindi, pag magalaw siya, hindi mo yun mapipindot.
Okay. So, dapat nakaano muna siya, stable siya, no? Okay, M plus na, no? Ayan. Oh, nag-add na. Sige, yung isa naman.
Ang keyword ko.
Ayan. M plus ulit, ano?
Ulit na.
Okay. Lika, Christine. Itimbang ka. Dali na, kasi nag-sample lang to. Halika na. O, yan. Oink, oink. <laughs> Okay, M plus ulit. Okay. O, Christine, Christine, next ka na. Dali na.
Ito ang huli ah.
Okay. <laughs> Yan, kunyari, sige, galaw-galawin mo.
Galawin mo, galawin mo, isara mo yung pinto, sara mo yung pinto, sara mo yung pinto.
Kunyari, baboy ka dyan. <laughs> Ayan.
Tapos galaw-galaw ka.
Galaw-galaw ka, okay.
Pindutin mo. Galaw-galaw ka, galaw, sige lang galaw. Pindutin mo.
Ah, okay.
Ayaw niya, ayaw.
Ah, okay na.
Hindi, okay na po.
O, sige, ako naman. Sige, labas ka na. <laughs> Kunyari, baboy. O, ayan.
Galaw-galaw ka.
Okay, pindutin mo na. Okay. Okay. O, ano na gagawin? Ano na next? Magto-total na ba yan?
Feed mo, feed, itong feed.
Feed na?
Hindi, iyan mo total mo na MR.
MR.
Ah, MR.
Okay.
348 kilos.
348. Okay na po yun.
Hindi siya nag-print.
Wala na akong pipindutin dyan.
Hindi siya nag-print.
Hindi siya nag-print dito. MR. Hindi ko narinig na mag-ano. O, yan na. Ito, pakita ko sa inyo. O, ito na yun. Nagtimbang po kami. So,
Muna sa date and time.
ayun, may date. May date na po siya.
Test weight.
Tapos, yung time, and then, ito po yung test weight na 100 kilos, 91, 70, 80, 44, 55. So, ang total po yan is,
Ay, may number. Numbering.
may numbering din pala. Ayan o, 1, 2, 3, 4, 5. So, mabibilang na din kung ilan yung baboy na lumabas, di ba? Tapos, yung total weight po nila, 348 kilos. Yun. So, ganun. Ang ilalagay mo na lang dito, kunyari, 348 times 200 kilos, ay 200 per kilo, ganun. Ano, wish ko lang, 200 per kilo ng live weight. Grabe, ang baba pa naman ng live weight ngayon. So, ganun. Anyway, tapos na po yung presentation po namin. <laughs> So, ganun lang po yun. Natutuwa lang ako dahil bago na po yung timbangan namin. Para hindi na rin po kami mahirapan magtimbang, tsaka syempre accurate na rin po yung pagtitimbang namin sa mga alaga po naming baboy. Para hindi po rin kami malugi, di ba? Sayang din yung ano eh, kikitain mo kahit yung mga points-points lang. So, ang tanong, magkano naman kaya yan, ma'am? May discount ba kami? Ayan, so ito si ma'am, oh. Dali na, video mo si ma'am kung magkano. Magkano yan, ma'am?
Actually, napag-uusapan naman yan.
Separate yung ano, printer.
Tsaka discounted naman kayo.
<laughs> Discounted na dahil binilag ko na yung ano nila, timbangan.
Oo. Dahil ano ma'am, kayo yung first user natin, kaya discounted na.
<laughs> Oh, yay! Ganon. So, bumili din po kayo kung magkano. Sasabihin ba natin kung magkano, ma'am? Or confidential?
Hindi ma'am, baka ano, confidential na lang po.
<laughs>
Kasi malaki yung discount.
Kontakin nyo lang, kontakin nyo na lang.
Confidential. So, yun, i-message nyo na lang po ako or mag-comment po kayo para maibigay ko po yung number nila kung interested po kayo bumili nito. Kasi itong binili po namin, separate po yan dun sa printer ha. Iba po yung price nito. So, nasa magkano po ito?
Pwede naman po sa labas bumili nito eh, nasa 15,000 or kayo na po bahala mamili ng ano, bumili ng printer ninyo. Basta yung timbangan, sa kanila po yun. So yung timbangan, tsaka itong indicator, magkasama po yan ah. Ulitin ko lang, at saka except yung printer. Yung printer, again, ulitin ko lang, sa labas nyo po bibilhin yan. Ito naman, yung dalawa free, di ba, ma'am? Dalawa free. Tapos yung dalawa naman, binili po namin. So magkano ba isa niyan? Yung ganito? Sasabihin ba natin yung price? <laughs> Confidential daw yung price. So yun, si ma'am na lang po yung kakausapin ninyo pag gusto niyo bumili ng weighing scale. So ganun po yun. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para lagi po kayo updated sa mga bago kong video. Happy farming everyone! Ayan. Plastic pa ulit para mukhang bago. <laughs> Mga ano?
Sabi, malikabukan, no? Malikabukan.
Malikabukan. Oo nga eh. Sa taas din ba?
Opo.
Pati indicator.
Yes, ma'am.
Okay. Oh.
Galing talaga ni Andrew magbalot.
Oh, hindi na maalikabukan ah.
Hindi, dito mo na umpisa, pre.